What's up mga kaprobinsyano? Welcome back sa aking Buhay Probinsya Vlog. So mag-upload na tayo mga kaprobinsyano sa aking YouTube. So ito na po. Mag-upload ako dito mga kaprobinsyano para maabot ko na din yung watch hours. Yung panonood nyo po sa aking video ay umaabot ng 240 minutes. 240 minutes, thousands pala. Kapag nanood ka ng video na ito, na kapag na-collect mo ng 10 minutes, eh, madagdagan yan sa goal ko ay 240,000 minutes. Equivalent yan sa 4,000 watch hours. Pasensyahan nyo na po yung maingay kasi alam nyo naman po, buhay probinsya. So bago pala kayo manood sa aking Buhay Probinsya Vlog, eh, intro muna. Intro, pasok! Okay mga kaprobinsyano, ilipat ko tong luya kung sa English ka ginger. So bale 6 na butas. So bale 6 na ginger ilipat ko. At saka ito din yung nasa plastic, eh, yung eggshell na konti na lang. Katulong daw ito ang eggshell. Parang abono na din. Dinurog ko na. So bale i-upload ko to sa YouTube para maka-reach naman ako ng requirement sa YouTube, yung 4,000 watch hours, yung equivalent sa 240 minutes, 240,000 minutes equivalent yan sa 4,000 hours, equivalent sa 240 minutes. So ito pala yung abono, yung sa coconut, ito yung sa loob niya, ito yung abono ko. So kumuha naman ako kanina, hindi ko na lang pinapakita ito. Yan.
Ito kasing luya, oh, tinanim. Luya. Luya ng Bisaya. Ito yung dito kasi kumuha eh, kasi meron kasing kahoy na malaki. So kinuha ko yung iba. Diyan. Hindi ko na pinakita para hindi na mahaba yung video. Pasensya na po sa maingay ha. Ito yung binalag ko dati sa Facebook. Yan. Ito yung dinurog ko. Tapos ito naman yung garlic. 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 Apat lang. Naging successful naman. Ito yung maingay ko. Yan. So yun. Yan lang po. Pinapakita ko lang. Lipat ko kasi. Kapag marami na kasi tumutubo, kunin nyo yung parte. Para ding sa tanglad. Kapag marami na, kunin nyo ng lahat. Tapos iiwan mo na lang yung isa o dalawa. Yan. Lipat ko kasi. Gumawa ako ng ganito. Bali, anim sila. Tag-iisa. Sa kabila lang. Doon lang ako kumuha kasi meron kasi malaki na puno eh. Yan. Kinikwento ko lang yung buhay. Yan mga kaprobinsyano. Yun. Nagbutas ako, nagbutas. Yan. Ito. Nilagay ko muna ito. Abono. Konti lang kasi. Tapos yung malaki. Sobra na kasi na-harvest ko eh. Kaya kahit malaki yan. Tapos dagdagan ko ng para nagluluto naman ako. So yan. Tapos dalawang sili. Parang nagputahe yata ako eh. Kung tumubo yung sili, oh, meron kang sili, same time, meron ding luya. Parang katulad kanina yung kahoy. Nagtanim kami ng kahoy, tapos meron ding luya, oh, di ba? Double. Yan.
So hindi ko na lang pakita sa inyo. Doon, shoutout yung aso ko. Hindi ko na lang pakita, same lang din. Para hindi kayo makasasawa sa panood ng video ko. Okay, stay tuned. So yan po mga probinsyano, last na ni. Last. So ito mga dahon. Ito yung mga dahon nila. Nilipat ko na lang, gawin ko na lang abono. Yung pinutol ko. Yung pataba din ito. Ito yung the rest mga probinsyano, yung mayroong stick na mayroong lata. Kaya itong isa, yung last, lagyan ko mamaya ng stick para sign na mayroong tanim dito. Ito lang pong ginagawa sa mga probinsya minsan kapag malapit ka lang sa bahay nyo, tapos meron kayong space sa lupa. Yan lang po. Stay tuned. Yan mga kaprobinsyano. Tapos na pagtatanim. Simple lang pagtanim. At saka kapag meron kayong space sa labas ng bahay nyo, eh, pwede naman kayo mag DIY na pagtatanim. Simple lang. Pwede nga kayo madali lang magtanim ng mga garlic, onion, luya, English ginger. So, tapos malunggay tulad nito. Yan. Tapos tulad nito. Sili. Pwede kayo kumukuha. Para meron kayong konsumo sa bahay nyo kapag magluluto kayo. Dali lang magtanim. Ito nga, kapag naka sa probinsya, oh. Yan, gabi. Hindi ko lang alam kung anong tawag sa inyo yan. Yan. Tapos merong papaya, tapos merong langka. Mahal, kapag sa merkado kasi, mahal na kasi. Tapos konti lang nabili mo. Kasi sobra kasi mataas yung presyo ngayon.
So yan lang po. Napakita ko lang kung anong buhay dito sa probinsya namin. So kaunting suporta na lang din sa pamagitan ng panonood. Kasi requirements kasi ni YouTube, ma-collect ko yung 4,000 watch hours, equivalent yan sa 240,000 minutes. Halimbawa, kung manonood ka ngayon tapos hindi mo tinapos, kung yung ilan minutos na napanood mo o na-consume mo dito sa video na ito, halimbawa 5 minutes, so minusan na yan sa aking goal na 2,000, 200, 2,000, 240, mahirap lang medyo nakalimutan mo na pagbilang. 204, 200, 240, 240,000 minutes. Yan. So, kailangan ko diyan kapag mahaba yung video. So, sana naman tapusin nyo to video na to, at kapag natinapos nyo, maraming maraming salamat po sa aking kwentong buhay probinsya, at maraming maraming salamat din sa suporta sa aking kaibigan yung napanood nyo sa short video. So sana naman kunting tulong na lang din. Pwede na lang din panoorin nyo tong video kahit hindi kayo magpadala. Balang araw ma-monetize din itong YouTube na ito. Okay, so yan lang po. Simpleng pag-vlog lang sa aking buhay probinsya. At maraming maraming salamat po kapag ikaw ay tinapos mong video. At wag mo nang kalimutan, thumbs up niyo ng video na ito. So kita-kits na aking susunod kwentong buhay probinsya. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless to all at see you soon.